Hello mga guys, uh, mga idol, morning morning sa inyo lahat mga, mga idol. Morning sa inyo mga idol. Live tayo ngayon. Tayo magla-live. Tayo magla-live ngayon mga idol. Uh, tayo may ipapakita tayo na ano, bagong dating na gamit. Uh, ipapakita ko ngayon mga idol yung gamit ng tawas tapol. Tawas tapol na galing probinsya, galing Dipolog, galing sa Mindanao. Karating lang kasi kahapon eh. Ngayon ipapakita ko sa live yung tawas tapol at tinatawag na lang kinilkig. Yung tawas tapol, yan ay ginagamit sa lason kulambarang. Proteksyon na rin, proteksyon. Yung mga matatagal na lason sa katawan, mga palipad hangin yan, matitibay yan. Ipapakita ko sa inyo kasi ngayon, kararating lang kasi kahapon, ay bubuksan natin. Ito, kaya sa naka-G N T ano, G N T galing. Ito ay galing sa Zamboanga. Yan. Ilalive natin yung pinadala na tawas tapol galing Zamboanga, Dipolog. Bubuksan natin mga idol. Pakikita natin. Ngayon yung magpapagamot sa akin, punta tayo dito sa bahay. Dito ako sa bahay ngayon, hindi ako alis. Maghapon ako dito. Punta tayo dito yung magpapagamot. Yung nagchat-chat sa akin, punta kayo dito. Nandito ngayon. Araw ng Biyernes. Punta kayo dito. Ngayon, papakita natin yung tawas tapol. Yung tawas tapol, ito'y galing sa probinsya. Galing Zamboanga, Dipolog. Uh, Dipolog, Zamboanga del Norte. So guys, so, bubuksan natin ito. Um, tawas tapol.
Yan. Magbubukas tayo guys ng tawas tapol guys. Uh, ano to eh. Padala to galing galing Zamboanga de Pulog. Bubuksan natin ito. Naka G N T siya. Oh. G N T. Tingnan natin. Nakain na gunting na peram.
Gunting daw.
Yan. Araw ng Biyernes ngayon, punta na kayo guys dito sa bahay. Kung sinong gustong paggamot, punta na kayo dito. Nandito sa bahay ngayon, di ako alis. Live tayo ngayon.
Ayan mga guys. Ayan mga idol ha, punta kayo ngayon dito, Biyernes. Gamutan tayo ngayon, punta kayo dito sa bahay. <clears throat> Morning mga idol. Magbubukas tayo idol ngayon ng ano ng delivery galing sa ano, galing sa Zamboanga. Galing sa Zamboanga to. Titingnan natin ito. Ito ay padala ay tawas tapol. Tsaka kung tawagin kinil, kinilkig. Bubuksan natin ito, idol. Itong tawas tapol at kinilkig, ito ay ginagamit sa kulam barang at sa lason. Yan yung mga pinapalaking tiyan. Yan ang mga magaganda rito. Tulad sa tulad sa kinilkig, yan ang maganda sa pinapalaking tiyan. Inilalagay sa mainit na tubig at pinapainom. Ayan. Buksan natin to guys. Ito guys, oh. Yan ang padala sa atin. Maliwa, mano kasi yung ano, nakakasilaw. Pwede nakakasilaw. Yan. Ito guys.
Sa akin yan.
Titingnan natin ito guys, yung padala ng galing Dipolog, Zamboanga. Tawas tapol at kinilkig. Okay.
Aba ka? Aba.
Masyadong maliwanag. Tanggalin natin ito. Yan. Yan guys, oh. Ayan, oh. Ito yung pinadala. Ito yung pinadala sa atin.
Masyadong maliwanag. Masyadong maliwanag. Yan, lagyan natin kasi masyadong maliwanag eh. Yan. Masyado kasi maliwanag. Let. Tanggalin mo yan. Kaya na yan yung ano pa, ano. Kaya na yan yung ano. Kaya maliwanag yung ano. Masyado kasi maliwanag eh. Ito guys, oh. Tawas tapol guys. Tawas tapol. Ito, ito mga idol. Ito mga idol, ito yung tawas na violet. Ito'y galing sa Zamboanga. Dito, to, to. Papakita ko sa inyo. Ayun oh. Hmm. Ito ay kinilkig. Kung tawagin niyang kinilkig. Ito mainam sa mga lason, yung mga matagal-tagal nang nalalason. Yung matagal na nalalason, ito maganda. Mainam to. At saka yung mga pinapalaking tiyan, mainam to. Hinahalo to sa mainit na tubig. At iniinom. Ito ang tawas na pulo. Ito ang violet na Ito ang violet na tawas tapol. Yan. Ito ang original na tawas tapol, violet. Ito yung galing sa Zamboanga. Yan o. Yan mga guys. Tingnan nyo mga guys oh. Yan, yan. Yan, yan guys ang ano, yan guys ang tawas na violet. Ito'y mainam sa, mainam to sa kulam barang, pangontra at nalalason. At saka yung may, yung may ano nito, yung may laso ng baso, biyak, mabibiyak talaga. Yan. Yan. Ito, ito, itong kapaliwanagan nito, itong violet, tawas na violet. Itong tawas na violet na original, ito ginagamit to sa kulam, bala, barang, palipad hangin, mga laso na pikpik, lahat to, pangkalahatan to depensa. Tsaka ito, pag may lason yung baso, sa inumin. Pag may baso ang inumin, pag may lason ng baso, pag hinawakan mong baso, matatanggal ang puwit. Ayan o.
Ate, sampok na lang si Kulang.
Tawas na violet. Yan.
Ay, tita na lang pala.
Bihira to. Wala sa Manila to. Ito ang tawas na violet. Bihira to. Ang mayroong tawas na violet, ang tinatawag dito na tawas na violet, yung kulay blue, hindi yan. Pero pwede rin gamitin sa lason. Pag oras na ano. Pero ito talagang original. Ito ang original na tawas na violet. Kahit ahas dito, takot. Ang gamit nito, ibalot mo lang to sa ano, ibalot mo lang to sa langis. Ah, ibalot mo lang sa langis, ilagay mo sa langis, dalhin mo ang langis. Kukulo ang langis. Pag may lason. Ngayon, kung nalalason naman kayo, pwede kayo uminom ng langis. At yung ano lang, pamila sa mga pulso. Ito ang gamit nito, tawas tapol na violet. Ayan guys, oh. Yan. Tawas tapol na violet. Mainam pangkalahatang proteksyon sa lason, barang, tigalpo. Lahat to. Pag mayroon kayo nito, sigurado. Wala to rito sa Manila, mga idol. Bihira to. Bihira lang to dito sa Manila.
Ngayon, available to. Siguro mga limang piraso lang to. Siguro mga limang piraso lang ang available ko rito. Ganun kalalaki oh. Malalaki naman yun. Malalaki yan. Yan, malalaki oh. Tawas tapol na violet. Ayan ha. Pinaliwanag ko na kung para saan gamit yung tawas tapol. Ang tawas tapol na violet, pangkalahatan gamit, proteksyon. Kulam, barang, tigal po, palipad hangin. Yung mga, yung mga, yung mga laso na pikpik, basta lahat, palipad hangin. Tigal po, hindi obra dito. Basta mayroon ka lang nito. At saka yung baso na may lason. Yung baso, peram ng baso, nak. Nak, peram ng baso. Nak. Peram nga. Ito, pat ito pag ito'y may lason, pag ito'y may lason, pag ito'y may dala ka rito kahit sa katawan lang, ibinalot mo sa, ibinalot mo sa pulang tila o sa itim. Ang puwet dito, laglag. Matatanggal to. Kailangan yung babasagin na baso, ha? Yung babasagin. Kasi pag plastic, hindi matatanggal to, plastic eh.
Basta kunin mo dito.
Hindi matatanggal. Kailangan babasagin na baso. Ayan ang mainam sa pangkalahatang proteksyon. Tawas na tapol, violet to. Wala dito yan. Hmm. Ngayon, kung sino naghahanap, dito meron ako. Original yan, oh. Oh. Malalaki yan. Original na tawas na tapol. Ngayon, may papaliwanag ko sa inyo, ito naman ang sinasabing kinilkig. Ito yung sinasabing kinilkig. Ito naman, ito naman ang tinatawag na kinilkig. Ito yung kinilkig, ito ay isang powder. Powder to. Ito guys, powder to guys, oh. Yan. Ito naman powder na to. Itong powder na to, ito yung nagagamit sa lason. Sa lason din. Kahit matatagal na nalason at pinapalaki ang tiyan, mainam to. Ito yung tinatawag na kinilkig. Nilalagay ito sa mainit na tubig at hinahalo at pinapainom to. Hanggat hindi lumilit ang tiyan ito.
Ito kasi tawas tapol, kararating lang eh. Kararating lang to. Kahapon. Shout out sa'yo, paring Alan. Abansano. Pare, may tawas tapol ako, kararating lang kahapon, no. Galing Zamboanga, galing Dipolog. Ito yung para sa mga lason. Ito ang mainam. Pag mga talagang talagang itang ito baso, ang matatanggal talaga. Yan. Yan yan. Yan ang original na tawas bilit. Full. Kaya may pagsamahin dalawa. Yan ang may pagsamahin dalawa na yan. Kilikig, tawas tapol. Magaling to. Marami naghahanap dito, tawas tapol. Marami naghahanap. Yan ang paliwanag doon sa tawas tapol at dito sa kinilkig. Ito kinilkig, talagang mainam din to sa mga sakit ng tiyan, mga sug. Nakukuha na babarang at tumalaking tiyan, pwede ito. Ngayon, pag lumapalaki ang tiyan, ilagay nyo sa may tubig isang baso. Ihalo nyo sa tubig, halo nyo. Ito ang papainom. Yan. Kasi minsan naman, minsan naman kasi, mayroon naman hindi na talagang kinulam, hindi binarang, kaya pinapalaki ang tiyan. Minsan naman linason, matagal na palang lason sa katawan. Pero yung lason na yan, galing sa pagkain nakukuha, hindi sa mga palipad hangin. Yung lason na yan, galing sa pagkain, talagang hinahalo talaga dun. Tulad sa mga daw-daw, yun, hinahalo talaga dun. Ito ang dapat. Yan. Ito ang dapat, tawas tapol na bilit. Ito. Kinilkig. Mainam to, pangkalahatan to. Pag nalasong ka at pinapalaking tiyan mo, ito ang gamot. Tawas tapol na violet.
Binalik yung thirty. Ay, thirty.
Pag mga Bisaya, alam na alam to, tawas tapol na violet. Labi na pag mga Siquijor, alam na alam nila ang tawas tapol na violet. Yan. Kararating lang to kahapon. Ano lang to? Siguro fifteen piraso lang to. Ayun o. fifteen piraso lang to. Ah, uh, Magandang umaga sa inyo, mga bro. Ito, pinapaliwanag kong tawas tapol kasi dumating kahapon eh. Kung para saan gamit. Ayan. Mainam talaga to, pangontra. Lasong, barang, kulam, lahat, tigal po lahat, pik-pik, daw-daw. Mainam to. Tsaka ito, yung pinapalakin tiyan. Ayan mga idol ha. Meron ako dito, meron ako dito, fifteen piraso lang. Siguro ang available dito, limang piraso lang. Ito, ipapakita ko sa inyo. Hmm. Maliwanag kasi. Ayan o. Ayan o. Violet yan. Maliwanag kasi sa araw eh, kaya ganun eh. Yan yung ano, yan yung ano, yan yung kinilkig. Yan. Live tayo. Kasi ano ngayon eh. Dumating yung tawas tapol. Dumating kahapon. Kaya yung mga gustong paggamot, punta na kayo. Nasa bahay ako ngayon. Yung mga nagchat-chat sa akin kahapon, punta na kayo dito. Hindi ako alis. Dito lang ako. Yan na, pinaliwanag ko ng tawas tapol kung saan gamit ha. Tawas tapol yan, oh. Violet. Tawas na violet. Yan. Yan lang, yan lang yung paliwanag ko din sa tawas tapol.